Ang programang ito ay rated S P G. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga pala si Alfred, hindi ko tunay na pangalan. thirty-five years old, from Mandaluyong City. Maaga akong nabiyudo sa asawa kong si Jessie. Bagong kasal pa lang kami no nung maaksidente siya sa honeymoon namin mga idol eh. Magmula nung nawala siya, parang namatay na din ako mga idol. Because my life is not the same anymore. Araw-araw pa rin ako nagluluksa dahil until now, hindi pa rin ako nakaka-move on sa pagkawala ng asawa ko. Ilang beses ko na nga rin sinubukang kitilin yung buhay ko eh. Pero eto, buhay man ako, pero araw-araw, hindi ko na mahintay na makasama ulit si Jessie mga idol. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Alfred. And I thank you.
Alfred! Alfred! Alfred, anak!
Ah, ah, ano ba, ma?
Bumangon ka na riyan. Andiyan dyan si Marian, hinihintay ka sa baba.
Inaantok pa ako eh. Sabihin mo matutulog pa ako. Sabihin mo kay Marian.
Ano ka ba, anak? Ang layo ng binabiyahe ni Marian. Alam mo naman, ang layo pa ng bahay niya. Pumupunta pa rito.
Ano ba yan?
Bumangon ka na.
Ano ba kasi kailangan ng babae yan?
Eh, bumaba ka para malaman mo.
Ay, naku. Ah.
Ma, hilamusan mo man lang yung mukha mo.
Ay, naku. Si Marian lang naman yan eh.
Ay, Diyos.
Hindi naman ibang tao yan eh.
Ay, nako, anak. Bilisan mo na. Bumaba, kakahiya.
Ah, ah.
Oh, bakit? Anong ginagawa mo dito sa bahay?
Ay, Alfred! Uy, Alfred! Eto pala oh, pinagdalhan kita ng pagkain. Nagluto kasi ako ng baked macaroni. Eh, alam ko di ba mahilig ka sa pasta? Eto oh, mainit-init pa. Ayan.
Sige, lagay mo na lang dyan sa lamesa. Kakainin ko na lang mamaya.
Ah, ano gusto mo sa susunod? Kasi balak ko magluto ng afritada. Mahilig ka ba sa afritadang manok?
Hindi, nakakahiya naman sa'yo. Dadala-dala ka pa ng pagkain dito.
Hindi, okay lang. Baked salmon, gusto mo? Masarap yung baked salmon ko eh.
Kahit ano, sige na. Pwede mo nang idalhin dito sa bahay. Si mama naman ang kakain yan. O, teka lang.
Ganon? Hindi mo kinakain yung niluluto ko?
Eh, andyan lang yun sa ref. Kapag nagutom ako, kakainin ko na lang. Sige, ano nga yung ano mo?
Ah.
Bakay mo dito. Natutulog yung tao. Istorbo ka naman eh.
Ah, pasensya na. Hindi kasi ano, i-remind ko sa'yo yung, yung reunion natin bukas ng gabi. Punta ka ha. Kasi pupunta ako dun eh. Nandun yung mga kaibigan natin. Alam mo, maganda rin na pumunta ka dun. Para naman ma-refresh ka. Tingnan mo yung mukha mo <laughs> para medyo mag-lighten up yung mood mo, 'di ba?
Ay, nako, Marian. Wala akong mga panahon para sa para dyan. Tsaka ikaw na lang. Kumusta mo na lang ako sa kanila.
Hindi, pumunta ka na, Alfred. Makakatulong yun sa'yo. Ha? Aantayin kita dun, ha?
Ay,
Ay, Marian!
Ay, tita!
Ay, salamat, iha. Napakasarap mo magluto. <laughs> Oh, gusto mo ba dito ka muna kumain?
no, ma. Ano ka ba? Eh, baka busy pa yung tao.
<laughs>
Naabala pa natin.
Ah, <laughs> hindi na ho, tita. Kasi actually may lakad din ako eh. Bibili ako ng damit para bukas. Uy, Alfred ah, bukas. Tita, mauna na ako.
Ay, o sige, Maria, mag-iingat ka. See you soon.
Hindi, mamaya na yan, tol.
Yeah, sige.
Sige, save mo lang dyan.
Grabe talaga eh, no? Alam mo, marami dito mga bagong mukha eh, no?
Oo, marami nga. Uy, tol!
Oy!
Pare, ayos ah!
Tom, boy!
Musta, pre?
Uy, kumusta na? Wow!
Buti pumunta ka, tol.
Kala nga namin, hindi ka makaka-attend sa reunion natin. Eh, kasi naman, eh, ang kulit-kulit ni Marian eh. Pero, ayo, kumusta? Eh, wala namang <laughs> ginagawa sa bahay, kaya napilitan na lang ako umattend. At saka, chinat na rin ako ni Ma'am Riza, yung school teacher natin. Nahiya tuloy ako bigla.
No. <laughs>
Siya pa talaga nag-chat sa akin eh.
Alam mo kung bakit? Di ba nung college tayo, type ka nun ni Ma'am Risa. <laughs> Ikaw yung mga menopausal ano niya eh, <laughs> type niya.
Grabe ka naman.
<laughs>
Kumusta? Kumusta naman yung uh, buhay-buhay ninyo? Yeah. Nako, yung misis ko, eh, di mo, mga papanganak na naman sa pangalawa naming baby.
Wow, congratulations tol, nakadalawa ka na pala.
Oh? <laughs> Oo nga.
Eh ako on the way pa lang eh. On the way pa lang yung baby boy ko.
Ba, nanganganak na rin?
Oo, malapit na.
Ah.
Sakto nga eh, magka-birthday nga ata kami nung baby ko eh.
<laughs> Buti pa kayo.
Oo, July.
Siguro mag-enjoy muna tayo ngayong gabi.
Hindi, tol. Ikaw ba? Kamusta ka na? Anong balita sa'yo?
Ah, ganun pa rin. Alam niyo naman yung nangyari sa misis ko, di ba? So,
Pero ayos-ayos ka na, pre.
ah, syempre, hindi pa. Na, na, nandun pa rin ako sa level na nag-move on pa rin. Masakit yung nangyari eh.
Eh, oo nga, ikaw naman, boy, eh, Tom eh.
Hindi, nagtatanong lang naman ako eh.
Huwag mo namang tanungin dyan eh.
Uy! Alfred!
Oy!
Uy! Boy!
Marian!
Tom!
Oy, Marian! <laughs>
Marian! Ay, pasensya na na-traffic ako ah. Haba kasi nung pila dun sa salon, nagpakulot ako.
Eh, sabi ni paring Alfred eh, ikaw daw yung nagyaya sa kanya tsaka pumipilit eh.
<laughs> Ah, oo. Alam mo naman kasi tong si Alfred eh. Ang K J K J niyan eh.
Ay, nako. Kung hindi lang talaga makulit to si Marian, hindi na talaga ako pupunta dito.
Salamat, Marian ah. Uh, napasama mo to si Alfred kasi caveman na to eh. Ayaw na lumabas dun sa lungga niya eh. <laughs>
Yeah, o paano? Mag-enjoy muna tayo. O tara, paring Alfred, uh, Tom, tsaka Marian.
Oo, tara. Magdinala din ako doon. Meron akong inambag na lechon.
O ano, Alfred? Nag-e-enjoy ka ba sa party?
<sighs> Enjoy din pala. Medyo napilitan lang. Siyempre, kailangan makitungo dun sa mga kaklase natin dati.
Sabi ko sa'yo eh. Eh, ano, kamusta yung nararamdaman mo?
<sighs> Marian, kahit kailan, ganun pa rin. Siyempre, hindi pa rin mawawala sa isip ko si Jessie.
Ano ba yan, Alfred? Tagal na panahon na yun ah. Maglilimang taon na, di ba? Alfred, kung ako sa'yo, ilabas mo muna yung sarili mo sa ganito. Subukan mo rin. Ako, andito lang naman ako eh. Kung kailangan mo ng kaibigan, kailangan mo ng kausap.
Pag-iisipan ko. Salamat dahil naandyan ka. Tsaka nakikita ko naman sa'yo na porsigido ka na pasayahin ako. At nakikita rin ng nanay ko na andyan ka para sa akin.
Alam mo, Alfred, naiintindihan kasi kita eh. Parehas na naman tayo ng pinagdaanan. Kaya sana, huwag ka maging madamot sa sarili mo. Palayain mo din yung sarili mo sa multo ng nakaraan. Kasi paano ka magiging masaya kung pinipigilan mo yung sarili mo na maging maligaya?
Siguro, tama ka. Pero Marian, pag-iisipan ko muna.
Sa totoo lang, magandang babae si Marian, mga idol. Disente, edukada, at galing sa prominenteng pamilya. Kaya nga hindi ko alam kung bakit interesado siya sa isang kagaya ko eh. Biyudo ako. Wala nang direksyon ng buhay. At gusto nang mamatay. Pero siguro tama nga si Marian. Baka kailangan ko rin ng bagong kaibigan. Wala naman akong balak na kalimutan yung asawa ko na si Jessie eh. Pero this time, sinubukan ko rin na lumabas at kilalanin si Marian.
Ah, okay. Oy! Welcome, Sir Alfred! Welcome back! Ay, salamat, ah, Tio Pablo. Ah, malaki na palang pinagbago ng resort na ito simula nung huli kong punta. Ay, opo. Ah, okay lang ba sa inyo, Sir Alfred, na pumasok na dito sa resort at makabalik? Kayo ba'y okay na ho? Ah, opo. Medyo mabuti na po. At saka, may kasama ka. Ah, oo.
Alfred! Oh, ang bigat, hindi mo binuhat yung luggage mo.
Ah,
Ako na nagbigat, ang nagbuhat ng luggage. Dalawang luggage yung dinala ko.
pasensya. Pasensya na, Marian, kasi excited ako makita si Tio Pablo. Siya yung caretaker dito sa resort na to.
Ah, ay hello po. Magandang umaga. Ako po si Marian.
Ay, maganda. Go, maganda daw. Ako pala si Pablo, pero pwede niyo po akong tawagin Tio Pablo. At welcome po sa resort namin.
Ah, hello, Tio Pablo.
Ah, pa, ah, paano, ah, Sir Alfred, ma'am, ah, ihatid ko na po kayo sa inyong ah, unit.
Uy, oo. Ay, oo. Pero wait lang. Picture mo muna kami. Halika dito, Alfred.
Ay, teka lang.
Pa-picture tayo. Ang ganda ng labi nila eh. Ayan, ito.
Ay, akin, ay, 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 sige.
Pindutin nyo lang yung bilog dyan. Ayan, okay.
Sige po, ah, Sir, Sir Albert, ay, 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 usog pa po, dikit pa po kayo.
Ah, one. Oh, halika dito. Close.
Ah, ganito ba?
Ayan.
Ha?
Ay, ah, ah. Uy, tingnan mo.
Ay, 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 ay.
Baka mataba yung braso ko dyan, ah.
Ah, ah, okay lang po, ah.
Okay.
Sir Albert, smile naman daw kayo.
One. Oh, smile.
<laughs> Ah, ito, ito na.
Smile ka muna, Albert. Smile. Ayan.
Ayan, isa pa.
Isa pa, isa pa.
One, two, three.
Three. Portrait naman, naka-portrait.
Ah, portrait, okay.
Ah, one, two.
Oo. One, two, three. Oh, ayan.
Ayan. Uy, thank you, Tio Pablo.
<laughs> Nakakahiya naman kay Tio Pablo. Siya pa talaga pinakuha.
Uy, okay lang yan.
Ay, okay lang yan, Sir Albert.
<laughs>
Ah, akin na yung bagahe ninyo.
Ayan.
Itutulungan ko na po kayo.
Grabe, ang ganda dito sa resort. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng kwarto. In fairness, ah. Tatlong libo lang to, pero grabe, ang ganda. Uy, teka, magsiselfie nga muna ako. Uy, Alfred! Ayan, wait lang. Uy, Alfred, ano na? Mamaya punta tayo dun sa ano, yung sa sinabi ni Tio Pablo, may banana boat. Tapos meron din silang, ano ba, ewan ko kung ano sinasabi niya.
Marian, teka, teka. Eh, sige, pumunta ka na doon at kaila, gusto ko lang mapag-isa.
Ano ka ba, Alfred? Ba't ba? Kanina ka pa nandyan ah. Wala ka naman, ano, kinikibo.
Dito lang ako sa kwarto. Kung gusto mo, sige na, magpasyal-pasyal ka dyan. Tingnan mo yung mga pwede mong puntahan dyan.
Eh, sayang naman. Tignan mo, napakaganda nung, ah, napakaganda ng lugar. Tapos binayaran na natin yung mga activities natin, di ba? Tumayo ka na.
Ano ba? Di ba sinabi ko sa'yo, kung gusto mo mamasyal dito sa resort na to, gawin mo.
Alfred?
Gusto ko lang dito mapag-isa sa kwarto. Naintindihan mo ba ako, Marian? Pwede ba? Ha?
Sige, bahala ka. Kung ayaw mong mamasyal, edi ako na lang.
Alam mo, Marian, hindi ko pa pa talaga kaya.
Bakit naman kasi dinala mo ako dito eh?
Eh, akala ko kasi, matatanggap ko na lahat. Al- alam mo, sinubukan ko lang naman ha. Kalabanin yung sarili ko. Alam mo na dito rin na namatay yung asawa ko, di ba? Ito mismo. Sa beach na to, dito mismo sa dagat na to. Kitang-kita ko kung paano siya nalunod.
Alam mo, Alfred, kaya nga tayo nandito eh. Para mapalitan mo na yung alaala na malungkot. Hindi mo ba nakikita yung effort ko? Na mapasaya ka, mapatawa ka. Lagi mong pinipigilan eh. Alam ko gusto mo rin naman.
Alam mo, Alfred, nung namatay yung asawa ko, pares na pares talaga tayo nun. Pero alam mo ginawa ko? Bumangon ako. Hindi ako katulad mo. <laughs> Pinapatay na yung sarili. Buhay ka pa eh.
Alam mo, ikaw yan eh. Pero hindi mo kasi alam kung gaano ko kamahal si Jessie. Yung time na yung panahon, ang panahon na yun, honeymoon namin yun. Hindi ko maintindihan sa iyo eh. Kung bakit pilit mo akong tinutulungan makapatanggap lahat ng nangyari sa buhay ko. Ano ba nakita mo sa akin, Marian? Ha? Bakit patay na patay ka sa akin?
Tama na, Alfred.
Ano ba gusto mo? Ito ba? Ha? Hmm?
<laughs> Alfred!
Ito ba?
Alfred! Ano ba?
Ha?
Paano kung oo? Paano kung yun yung gusto ko? Ha? <laughs> Kalimutan mo na siya.
Marian. Uh, uh, Jessie?
Mahal? Mahal! Halika na dito! Mag-swimming na tayo! Ano ba ginagawa mo dyan? Alfred!
Jessie, mahal, teka lang.
Mahal!
Nagluluto pa ako dito ng inihaw na isda.
Ay, mamaya na yan.
<laughs>
Di pa naman ako gutom eh. Dali na. Ang tagal ng tinravel natin, no? Honeymoon natin. Tara na, mahal.
Okay lang, mahal. Basta mag-iingat ka dyan, ha?
Ay, hindi na.
Ah.
Ngayon na. Ngayon na.
Sige, teka lang.
Ha?
Ayusin ko muna. Ha?
Mahal! Mahal! Alfred!
Ha? Jessie!
Alfred! Tulong!
Jessie, mahal!
Mahal!
Jessie! Nalulunod yung, yung asawa ko! Teka, sasagapin kita, Jessie! Sasagapin kita! Jessie, mahal! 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 Jessie! Jessie! Mahal! Jessie! Mahal! Jessie! Mahal!
Alfred!
Jessie, mahal!
Alfred!
Nalulunod!
Alfred! Hoy! Hoy!
Nalulunod yung asawa ko!
Hoy, nananaginip ka. Binabangungot ka lang.
Marian.
Ano, ayos ka lang ba?
Alfred!
Sabi ko sa'yo, hindi pa rin nawawala sa isip ko si Jessie.
Alfred!
Umalis na tayo dito sa resort na to. Kunin mo yung mga, kunin mo yung mga gamit natin.
Alfred!
Mag-impake ka.
Alfred!
Ayoko na dito. Bumabalik yung alaala ni Jessie. Sige na, magbihis ka na! Marian, magbihis ka na!
Hindi ko pa pala kaya, mga idol. Hindi ko pa kayang kalimutan ang asawa ko. Kasi kahit saan ako lumingon, nakikita ko siya. Kahit saan ako pumunta, naaalala ko siya. Si Jessie ang buhay ko eh. At hindi yun kayang mapalitan ng kahit na sino. Pero kahit na malamig yung turing ko kay Marian, hindi siya sumusuko, mga idol. Sa totoo lang nakukulitan na ako sa kanya eh. Kaya nga pagkatapos ng bakasyon namin, nagpakalayo-layo ako ulit, mga idol. Ay! Surprise!
Ano to? Ano, gina- anong ginawa mo sa kwarto ng namin mag-asawa ni si Jessie?
Ah!
Ha? Marian? Ba- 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 bakit mo binago yung, yung decoration nito?
Alfred!
Ha?
Ay, ah, tita.
Ma!
Ay, Alfred, hindi. Binigyan ko ng pahintulot to si Marian. Eh, sabi niya, mas maigi kung baguhin. Eh, sabi ko naman, okay lang dahil para maka, magkaroon ka ng fresh na environment.
Ma naman! Di ba kung alam mo kung gaano ka-importante itong kwarto namin ni Jessie, ha? Limang taon na hindi ko pinagagalaw ito. Bakit pinalitan ng pintura? Tingnan mo! Yung aparador, ba't, ba't nilipat dito sa kanan na galing sa kaliwa? Yung kama, bakit tinagilid na? Ma naman! Alam mo kung gaano ka-importante itong kwarto na to? Wala kayong karapatan na baguhin to!
Huminahon ka, anak.
<laughs> Alfred! Gusto lang naman namin na tulungan ka.
Tulungan! Mas lalo niyo ako pinapahirapan, lalong-lalo ka ng Marian! Wala ka nang ginawa kundi guluhin ang buhay ko. Ma, pati ikaw!
Anak.
Bakit mo pinagbibigyan pa itong si Marian? Ha?
Anak, tinutulungan ka lang naman namin na mak- makamove on ka na. Hindi makakatulong sa iyo kung araw-araw nakatingin ka sa litrato ni Jessie. Wala na siya, anak. Patahimikin mo na.
Oo, alam kong wala ng asawa ko. Alam kong patay na siya. Pero hindi pa rin siya nawawala sa puso't isip ko.
Ibalik niyo to. Ibalik niyo sa dati itong kwarto ko, ha?
Alfred.
Ibalik niyo!
Speak softly, love, and hold me warm against your heart. I feel your words.
Mahal, kumusta ka na dyan, Jessie? Pinayos ko at uh, pinaganda ko tong puntod mo, ha? Para sa tuwing pupunta ako dito, eh. Matuwa ka. Meron din akong dalang bulaklak para sa'yo. Mahal, pasensya na. Sinubukan ko lang naman eh. Pero hindi ko talaga kayang palitan ka. Si Marian? Wala yun. <laughs> Hindi ko talaga siya gusto. Ikaw pa rin yung nasa puso ko. Jessie, hanggang ngayon, pa rin kita makalimutan. Mahal na mahal kita. Hindi pa rin mawaglit. Wala sa isip ko yung nangyari sa'yo. Kaya kahit sinong babae, hindi ko kayang, hindi kita kayang palitan. Sa gabi, sa tuwing, sa tuwing pipikit yung mata ko, ikaw yung nakikita ko. Sa umaga, sa tuwing gigising ako, ikaw yung hinahanap ko. Jessie, kahit wala ka na sa mundong ito, buhay na buhay ka pa rin sa, sa alaala ko. Mahal na mahal kita, Jessie. Walang makakahigit sa pagmamahal ko sa'yo. Ikaw yung mamahalin ko habang buhay, Jessie. Kahit wala ka na, ikaw pa rin. Ikaw pa rin.
Hindi mapigil ang bugso ng aking puso sa tuwing ako'y papalapit sa'yo. Maaari bang hingin ng iyong kamay? Hawakan mo.